Kasabay ng paglawak ng teknolohiya, iba't ibang content na rin ang nagkalat ngayon sa social media. Marami ang mukhang makatotohanan sa unang tingin yan. Pero mapanlinlang pala at kaduda-duda o yung mga deepfake. May ilang personalidad na, kabilang po ako dyan, ano, na nabiktima at nagamit sa panloloko. Pero paano nga ba natin malalaman kung ang iyong nakita ay peke o totoo? Yan ang tinutukan ni Raffy Tima na kaisa natin sa Panata kontra Fake News.
오브이피 비서실장 줄레이카 로페즈의 브이엠엠씨 이전 후
Kung hindi nyo ako lubos na kilala, posibleng maniwala kayo na marunong akong mag-Korean,
좋은 아침입니다. 발리탕 할리로 환영합니다. 新消息，菲律宾国家警察正在准备对付总统萨拉·杜特尔及其办公室的几名工作人员提出的 Sur la sécurité au Congrès après le transfert de la chef de cabinet Zuleika Lopez au V M M C.
Mandarin, at French.
D'autres problèmes?
Pero lahat ng yan, fake.
De la chef de cabinet de l'O V P, Zuleika Lopez au V M M C.
Isa ang halimbawa ng deepfake o pinekeng video, litrato o audio gamit ang artificial intelligence o A I.
Bonjour et bienvenue dans Balitang Hali.
At mula nang una itong umusbong noong twenty seventeen, mas nagiging makatotohanan na ang mga deepfake ngayon.
Very realistic na siya ngayon um, in certain respects. Lalo na kapag yung gumawa ng deepfake is marunong gumamit ng visual effects or visual effects artist.
Paano ba ginagawa ang deepfake at bakit pahirap ng pahirap na itong matukoy mula sa totoo? Mula sa koleksyon ng data o impormasyon, pag-aaralan ng A I sa pamamagitan ng neural networks kung paano bubuo ng bagong imahe, audio o video base sa iuutos ng user. Dahil mas mabibilis na ang mga computer ngayon, kaya ng A I na pag-aralan ng milyong-milyong data sa loob lang ng ilang segundo.
Mas madali siya ma-access ng publiko. Gagamit ka lang ng app, makakapag-deepfake ka na. Tsaka kailangan mo lang ngayon ng gaming P C, kaya mo na gumawa ng deepfake sa sarili mong computer.
Dahil sa dali ng paggawa ng deepfake, isa na ngayon ito sa mga ginagamit para makapanloko at magpalaganap ng fake news. Ang video ito halimbawa ni Florida Governor Ron DeSantis na tumakbo bilang Republican presidential nominee, nagsasabing umatras na siya sa karera. Kasagsagan noon ng kampanya at hindi pa siya umaatras.
I'm Ron DeSantis, governor of the great state of Florida. I need to drop out of this race immediately.
Umatras din si DeSantis kalaunan, pero mabilis nang kumalat ang video.
Pangamba ngayon ng mga eksperto, lalo pang dadami ang mga ganitong video para manira o manlinlang ng publiko. Kung makatotohanan na ang deepfake, paano natin malalaman ang totoo at sa hindi?
Tignan mo na mabuti yung ngipin habang nagsasalita. Kasi minsan nagwa-warp yung ngipin, pati yung labi. So yun yung isang bantayan. Pero ang pinakababantayan natin is yung mensahe mismo. Tanungin natin kung may parang agenda ba itong, deep, itong video na pinapanood natin.
Ayon sa isang eksperto, sa content o mensahe raw mismo malalaman kung ang isang video ay deepfake o hindi. Suriing mabuti kung ano ang sinasabi sa video. Tugma ba sa personalidad ng nagsasalita ang mensahe? Ito ba ang unang pagkakataon na sinabi niya ito?
Dapat matuto tayo to think of the context. Ano ibig sabihin nun? Ano yung intention or mukhang intention nung, nung uh, content or, or video? May sinisiraan ba? Or meron bang hina-hard sell na something, products or services? Usually, yun yung dalawa eh. Uh, reputation attack or hard selling.
Kung kagilagilalas ang video, alamin kung saan ito unang lumabas. Kilala ba itong website? May ibang news organization na ba na naglabas ng kaparehong video? Kung wala pa, magduda na.
One of the best places to start is sino yung source. Like any journalist. Sino nagsabi niyan? Is it a credible source? Uh, or it's some random website lang, some random page? Doon ka magsisimula. And then later, ano ba yung ina-allege ng ano na yan, post na yan?
Dahil naglipana na ang fake news lalo't papalapit na ang eleksyon, mahalaga raw na bawat isa maging fact-checker. Si Celine Samson, head ng online verification ng Verifiles, pansin daw na pahirap ng pahirap ang pag-fact-check sa dami ng naglalabasang disinformation.
Dumami talaga, especially with the introduction of new social media platforms. Parang nung nagsimula ako, ang, ang karamihan ng disinformation, yung mga fake websites, yung mga fake articles, until nag-shift siya sa pag-manipulate sa photos. Until nag-rise yung short-form video.
Ang Verifiles, third-party fact-checking partner ng Meta, ang may-ari ng Facebook. Dito raw nila napagtanto na malaking negosyo ang disinformation. Ang karaniwang target, emosyon ng social media users. Tulad halimbawa ng mabilis na kumalat ng mga litratong ito na nagpapakitang nagpa-party at umiinom si Pope Francis. Pero peke ang mga litrato na A I-generated ayon sa pagsusuri ng Verifiles.
Gusto kang ginagalit or pinapalungkot ka para may, yung gagawin mo sa daliri mo, <laughs> either to share or mag-react ka doon sa post. Eh yung kasi it translates into money for the publishers.
Bukod sa fact-checking at debunking, mahalaga raw ang critical thinking o ang pag-aaral at pag-evaluate sa mga nakitang post bago ito paniwalaan. Sa ibang bansa, itinuturo na ito sa mga estudyante.
Ayon kay Janina Santos ng democracy dot net dot p h, minsan mas mahirap maghabol kapag lumabas na ang isang maling impormasyon.
Importante po yung tinatawag din na pre-bunking kung saan sinisigurado natin na mauuna tayo sa pagpapakalat ng totoong impormasyon. Gusto po natin na mauna para po ma-frame po natin ang ating mga kababayan na ito talaga yung totoong nangyayari, ito talaga yung facts. We can call it truth inoculation.
Maging ang pamahalaan, nababahala na raw sa posibleng epekto ng fake news, lalo't kulang ang regulasyon sa bansa.
In the ASEAN kasi wala tayong batas about online harms. Wala rin tayong regulatory powers over, over social media networks and over O T Ts, which is over the top um, boxes like yung mga chats, Vibers, et cetera. No? So, so that, that actually emboldens them to do things kasi hindi mo sila na-regulate. Wala ring maayos na reporting mechanism.
Sa dami ng mga Pinoy na may access sa mobile internet, malaki raw talaga ang pagkakataong may maloko ng deepfake, disinformation at misinformation. Pero maraming pwedeng gawin para ito ay labanan. Maging mapanuri, huwag agad maniwala at gumamit ng teknolohiya para malaman ang fake. At ang pinakamahalaga, tiyakin na ang pagkukunan ng balita at impormasyon may kredibilidad at mapagkakatiwalaan. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.